For today's video, mga idol, magluluto tayo ng ginisang maligoso or papait. Dito at nagpainit na nga tayo ng mantika. Isusunod na natin ang bawang. Antayin lang natin na mag-amoy ang kanyang aroma. Sunod na rin natin ang sibuyas. Gisa-gisa lang natin ito. Sunod na rin natin ang kamatis. Pampaganda ng kutis ang kamatis. Halo-halo lang natin. Takpan hanggang sa lumambot yung kamatis. I-check lang din kung malambot na. Matigas pa. Takpan pa ulit. Ito, malambot na ang kamatis natin. Takpan muna natin para tuluyan siyang maluto. Antayin lang natin siyang maluto ng maluto. Ihalo-halo din natin para hindi masunog naman yung ilalim. Pagka ganito na, lagyan na natin ng tubig. Tubig na pangsabaw. Tapos takpan natin, antayin lang natin na kumulo. Lagay din ako dito ng dalawang sili na panigang at asin, pampaalat. Ito, sinunod ko na ang ating maligoso. Hindi ko alam kung ano yung maligoso sa Tagalog, pero sa aming Ilocano, ang tawag dito, papait. Comment naman sa nakakaalam kung anong Tagalog ng maligoso. Nailagay ng maligoso, takpan na natin ito para tuluyan na siyang maluto. Pag nakarating ka sa part ng video na to at nanonood ka pa rin, paki-comment mo naman kung anong Tagalog ng maligoso or papait sa Ilocano. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Thank you.